Ganto, masyado na tayong mainit sa mga tao. Kailangan muna natin umuwi sa kanya-kanya natin probinsya. Bumalik na lang tayo pag okay na. Tol, ano? Nakalis na silang lahat, tayo na lang hindi.
Oo nga, tol. Wala kasi akong pamasahe pauwi ng probinsya.
Ba't di ka nagsabi sa akin? Meron pa akong extra dito eh. Oh,
Salamat, tol.
paano tol? Dito na ako. Sabay kasi kami ni Erma tuwi.
Sige, pagkapain.
Dami nagbago dito. Asan kaya sila?
Uy, tol, oh, si Memen kakauwi lang. Tara, puntahan natin.
Oo nga, no.
Uy, tol, kamusta? Tagal mo yatang nawala.
Oo nga eh. Pinauwi kasi ako ni Ermat ng probinsya. Masyado daw kasi ako napapabarkada dito.
Ano, tol? Tambay, tara.
Tara. Teka, teka. Kompleto ba ang tropa?
Oo, tol, nandun sa tambayan.
Tara.
Uy, tol, oh, si Memen kakauwi lang galing probinsya.
Uy, kuya, diyan ka na pala. Long time no see ah.
Oo, Toy. Kakauwi ko lang galing probinsya. Kaya, kumusta ka kayo dito?
Okay lang din naman, kuya.
Sige, mga tol. Uwi muna ako. Papakita muna ako sa pamilya natin, Toy.
Balik ka.
Uy, si kuya, andyan na.
Meron ba kayong ibang tambayan? Tara, di tayo.
Tara!
Tara.
Uy, tol, dito.
Oo, kasi ang dami nagbago.
Dami talaga. Ano, tol, inom tayo? Ambagan. Tara, tara, tara.
Ano?
Oo.